Yan guys, magandang umaga. Meron tayong ginagawa ngayon na Honda Click na ang problema nito maingay. Paparinig ko sa inyo ha. May-ari nito si Lakay TV. Ayan o. Ayan, si Sir. Sir, si Lakay TV nagpunta dito sa akin sa shop dahil may papagawa siyang maingay na makina. Ang pinaka husga ng ibang mga nakausap niya is sigunyal na. So, check natin muna dito kung ano yung mga dapat i-check. Hindi muna tayo magbubukas sa makina. Dito muna tayo sa tensioner. Una, alisin muna natin yung throttle body para ma-access natin yung tensioner. Nahugot na namin yung tensioner, wala naman tong alog o pagkasira ng spring. Kaya ang next namin gagawin is babaklasin namin yung head para ma-check yung camshaft. Ito nga pala yung way namin ng paraan para mag-check ng mga bearing. At yun na nga, ang last hatol namin is sigunyal. Sinimulan na namin baklasin yung makina para ma-check namin yung sigunyal. Malalim na rin ang iniisip ni Lakay TV dahil sa gastos. Pagkababa nga namin ng cylinder block niya, nakita na rin namin na meron na itong kayod. Kaya sabi namin kay Lakay, sama na rin namin sa papalitan ito. Hindi rin biro ang presyo ng mga ganitong pyesa. Total mileage ng motor ni Lakay is 100,000. Talagang merong bumibigay na parang relasyon. Parang bearing lang yan. Pag di na kaya, kakalas na. Start na tayo maglinis ng makina ng motor ni Lakay. Para pag binalik yung sigunyal, malinis na malinis ang loob ng makina.
Pero pag kumarga naman yan, mawawala. Pag ano na, pag nababad na mini driving light.
Yon, start natin. Ito yung motor nila Kai. Okay, go. Mandar na. Tunog bago yan ha. Wala lang lagitik. Yo!
Palinis ko ba dyan? O ano na? Palinis ko ba ba?
Salamat sa tropang mekaniko ng JB Motors PH.